Shad, tutulian ka na ha.
Hindi.
Susuot kang palda.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Gusto mo magsuot ng palda?
Ayoko. Bakla ako eh.
<laughs>
<laughs> Hindi ka bakla!
Na-record ko yun, Shad.
Pambakla! Pangbakla!
Ah, pambakla ba?
Hindi.
Hindi ka bakla. Bakla ako eh.
Hindi ka bakla.
Pangbakla!
Bakla ikaw?
Tsaka pang girl, no?
Pambakla. Tsaka panggar.
Ang alin? Bakla ka, Shad?
Hindi.
Sino bakla? Yung si Zack? Yung baby mo?
<laughs>
Baby nyo? Bakla yon? Gusto mo bakla yon?
Ayoko.
Ayoko.
Bakit?
Hindi ko yung ganito.
Shad,
Ayoko.
magpapalda ka?
Hindi. Hindi papada ako. Iway ko to.
Shad, dito ka dali.
Tatakpan ko.
Tutulian ka na. Ayan, o, gagamitin natin espada mo. Dali.
Oo, dali. Ako na magtutuli, Tita Meme. Hawakan mo to.
Ah, dali. Tutulian ka na.
Ayoko.
Oo, hawakan mo to, Tita Meme.
<laughs>
Bebeng-bengin na lang natin, chichi mo.
Hindi.
Ano, kutsilyo?
Hindi din.
Gunteng.
Hindi din.
Kaya lang siguro pinuputol.
Ano na lang?
Nanonood lang.
<laughs>
Tuli na.
Hindi!
<laughs> Galit na siya. Susot ka palda.
Hindi!
<laughs> Ito, ganito yung kay Tita Meme, no?
Hindi!
Papahiramin kita nito.
Ah!
Hindi!
Ha?
Hindi!
Sasamahan ka namin ni Mami.
Hindi! Hindi!
Ano?
Chad.
Hindi! Ayoko.